Hindi lang mga Tsino, kundi pati mga taal na Pinoy ang abala sa paghahanda para sa pagsalubong sa Chinese New Year. Walang patid ng araw ang pamimili ng mga lucky charms o yung mga umano'y pampaswerte sa bagong taon ng lunar calendar. Nakatutok si Lei Alviz.
Kaliwat kanang palamuti, mga pampaswerte raw ng mga prutas, tikoy. Ito ang makikita ngayon sa Binondo, Maynila ilang araw bago ang Chinese New Year. Pero di lang mga Tsino o mga Filipino-Chinese ang tumatangkilik sa mga paniniwalang Tsino. Sa tindahang ito ng Charms, karamihan daw sa kanilang mga suki ay mga purong Pinoy. Tulad ng mag-asawang Joanne at Judd Ignacio, maagang bumili ng mga pampaswerte raw sa kanilang negosyo ngayong Year of the Water Snake.
Eh, hindi naman masamang maniwala, di ba? Pag porket Chinese, Chinese lang. So, kami rin, bumili, trinay ko lang, tapos nilagay ko siya dun sa mga dapat lagyan. Ayun, tapos parang hindi ko alam, magaan yung pasok ng pera eh.
Kailangan lang sipag. Hindi natin dapat iasa lahat sa ganito.
Ang negosyante ring si Mary Grace Sanchez na impluwensyahan naman daw ng kanyang mga kakilalang Filipino-Chinese.
Siguro more talaga yung ano, yung belief mo, yung faith mo rin. Di lang din sa ganito, syempre sa God din.
Lalo naman daw na engganyo ang real estate agent na si Jane Pilirena na bumili ng charms nang dumami ang kanyang kliyente.
Nagka-client ako ng ano, nagbigay sa akin, basta malaking pera siya. O, tapos, mayroon na naman akong pa-release din na title na malaki din.
Payo ng isang charms expert para pumasok ang swerte, higit sa Lucky Charms.
Think positive and good heart. Huwag lang mag-inggit sa tao. Oh, tapos magdasal, siyempre magdadasal tayo for good life.
Kung may mga Pinoy na nakikidiwang ng Chinese New Year, may mga Tsino namang pumupunta sa Pilipinas sa okasyong ito. Katunayan, isa raw sa mga peak season ng mga travel agency ang Chinese New Year.
Mga Chinese sa Taiwan and China, because of holiday nga sa kanila, they go out. Usually sa mga beach, like example, Boracay, Palawan, Cebu.
May iba ring mga lahi na nakikisaya.
It's fantastic. It's wonderful to actually be able to come and immerse yourself in the culture of it. And it's another side of the Philippines that we've not seen before.
Anumang lahi, pareho lang naman ang inaasam. Mabuting kalusugan at kasaganaan ngayong Chinese New Year. O sa wikang Tsino, Shanti Chen Kang Kong Si Fatsai Sinyin Kuaila. Mula rito sa Binondo, Maynila, Lei Alviz, nakatutok, 24 oras.